Morning, Antipolo, and good morning, Happiness. Andito na po kami sa third day namin dito sa Antipolo and later po, mga mamayang gabi, mga to be exact, uh, nine p m, susunduin na po kami papuntang Vigan. So mag-uumpisa na po ang aming Vigan Ilocos trip. So, para kanino ka bumabangon? <laughs> Tingnan nyo nga, para dito ako bumabangon para sa view na to, diba? Mm, nandito kami sa condo ng Esla, Esla Urban Homes, room four zero five. Okay? So, tingnan nyo kung ano makikita namin sa likuran ng aming condo. So, dala kayo ng food, ha? If you have food, bring us food! Oh, ito, kapakape-kape na lang kasi walang food. Actually, meron, pero tapos na akong kumain, actually. Okay, di ba? Oh, ang dami kong hugasan. Oh, ay, ayaw bumukas. Pakibukas muna para makita nila kung ano yung nasa likuran ng aming tinitirhang condo dito sa Antipolo. Ayaw talaga mabuksan. So, ilagay ko muna ang aking kape. Mm, sa dinami-dami, ba't ako kau ba to? Okay. There you go. <laughs> Let's open it. And please, hangin, amihan, huwag mo nang ipasara. Alam ko, andyan ka. O, sige, iharang natin yung sapatos. O, ayan ha. Tagalog mode is on. Okay? Kunin natin ang kape para pakape-kape naman tayo. Mm. Ano ba naman to? Parang bihasa na ako sa Tagalog sa loob lang ng tatlong araw. O, kung nakikita nyo, yung green na yan, yung green, yan yung Puregold. Ewan ko lang kung makikita nyo ba ang signage ng Puregold. Ayan, ayan. So, pag kumembot lang tayo ng kumembot sa kabila, oh, Robinsons Cainta. Ito yung parking area nila. So, kapag kami nagugutom, as long as may pera, pwede kaming pumunta dyan sa gilid kasi may, may gate naman pala. First day, iniikot talaga namin doon. Lumabas kami ng village. Tapos, lumabas sa daan, pumantong, pumuntang crossing, then dumaan sa Puregold. Nakita namin may B D O. Okay. Then, kailangan yung B D O ko wala ng laman. It's mode is on. Okay. There you go. So, ay, naku! Ano nangyari sa kape ko? Para kanino ka bumabangon? Siyempre, para sa'yo. Ang laban na to. Hashtag happiness. In a while, we'll be going to the famous, um, papun- saan ba kami pupunta? Wait, wait, wait. Mag-isip-isip muna ako. Ah, sa Katedral ng Antipolo para maging blessed naman tayo. It's a Sunday. Happy Sunday mornings. Hashtag happiness.